Hi guys, nandito nga pala kami sa Bongalon Port. Yung dating ano, yung pagpupunta ka ng Caramoan guys. Ayan, dito yun. Nagulat ako may tao dito. <laughs> Nagulat ako, gagi, may tao pala kay. Andun sa may ano, yating ano, nasira. Ayan oh. May tao pala natutulog doon. Hindi ko lang napansin. Ito guys, yung bundok na to, ayan. Atulayan guys yan. Maganda yung beach dyan, di ba? White beach. Kailangan mo pa magbangka. Para pumunta kami sa dulo, ayan. Ayan yung lalakarin mo mga bato. Dapat mag-ingat lang.
Hi!
Kaya ingat ka, saka ikaw JD. Ayan guys, kasama ko nga pala yung alaga ko. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan. Si Kuya Mick, ayan. Papalipad kami ng drone. Tingnan niyo yung ano, background sa likod. Ang ganda, tingnan niyo. Oh. Oh, di ba? Ang ganda dito mag-drone. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung highlights dun sa taas. Pag ano, i-upload ko na. Ang ganda, di ba? Hangin.
Sumusunod kung sino malaking tao sunod.
<laughs> Ewan ko guys kung napapansin nyo sa camera, tingnan nyo. Grabe, sobrang ano, kulay blue. Malalim na to pag ganito. Linaw! Tingnan nyo guys, oh, sayang oh. Porto ng ano, Pakaramoan. Nasayang lang. Ganda. Pakita ko sa inyo yung buong view. Ayan. Sobrang ganda dito, promise. Oh. Di ba perfect? Wait lang. Ganito. Hey.